Hi guys! Mga palangga! Kain tayong tanghalian. Tsaka almusal magkakasama na siya. It's magta-12 ng tanghali. Ngayon, kakain kami ng aking bunso. Alam mo ba yung ulam ko? Yung niluto ko na talbos ng gabi. Ayun o. Umuusok-usok pa. Yummy! O, di ba? Tsaka talong. Yan ang aming ulam tanghalian. Ang sarap nito, guys. Ay, nako. Maasim-asim na maaranghang. Yan. Ang aming ulam, ha?
Asim.
Kulang sa asim?
Kulang sa asim, ang asim!
<laughs> Akala ko kulang sa asim, maasim pala. <laughs> Ang sarap kaya, anak. Pampagana sa pagkain yan.
Saan yung sabaw?
Yan. Hmm? Sarap yung kasi lagyan ko siya ng tanglad. Sarap. Sabaw pa lang ulam na.
Para tayo nagpaksiw ah.
Ayun nga, paksiw nga yan. Imbis na isda, paksiw na talbos ng gabi. Pero sa amin yung tawag, isa, kasi ang daming klase ng gabi. May gabi na yung ginagatan.
Ano?
Tapos ito, yung talbos ni, ay yung ugat nito is yung parang ano, yung ginagawang ano sa amin yung takway. Yun. Yun. Kain tayo mga guys. Oh, ha! Umusok-usok pa oh. Sarap. Masarap nga pag mayroong daing tsaka tuyo. Kaso lang wala. Kasi yan yung niluto ko. Tortang talong. Yun. Bye! Kain tayo! Happy good noon! Ay, good noon. Bye-bye!